O mga lods, wala nang intro-intro. Ah. Ayan, sali na kayo sa entry. Ang mapapanalunan nyo, yan, isang pares na African Lovebirds. Tapos, ano, tatlong pares na keets. Ayan. Kaya sali na kayo sa halagang ano, sa one hundred pesos, eh, meron na kayong dalawang entry. Bali, fifty pesos lang entry mga lods. Pag natsambahan nyo yan. Ngayon, ito yung partida sa taga-metro, ano. Pag kayo nanalo, di ba bali ang entry nyo, one hundred, dalawang entry. Balik taya yun mga lods. Babalik ko yung one hundred nyo, may panalo pa kayo. Ayan, no? Free-deliver pa. Ayan. Yan yung partida natin. Bale, ulitin ko yan pag nag-vlog ulit ako kasi pasensya na kayo ngayon mga lods kasi may ginagawa ako eh. Ayan mga lods, yan oh. Sakit sa mapapalalunan, spangle, cremino, uh, white bull o lutino, tapos uh, opaline, uh, dilute, yan mga, basta yung lahat ng nandyan na mutation mga lods, papanalunan nyo yan. Ngayon, kung gusto nyo matured, apat na iba't ibang klaseng mutation tapos matured, yan. Hindi ko maalala kung ano yung matured na yun, pero bali tatlong pares yun. Tapos isang pares na African Lovebird mga lods. Kaya sali na kayo para maibola natin ang mabilisan nito mga lods.